Alam po ninyo, matindi pala ang ating President Ferdinand Marcos Junior Kung kaya marami, marami sa pamahalaan ang gusto siyang ibagsak. Alam niyo ba kung bakit? Bakit siya matindi at bakit siya gustong ipab- ipabagsak? Yan. So, yan po yung i-discuss natin ngayon. At bago natin i-discuss yan, kung di ko pa kayo subscriber, eh mag-subscribe na po kayo kay Lola. Kay Lola Madam Villanueva. At uh, mag, mag, mag-like, mag-comment, mag-share, and press the notification bell. And also follow, follow me sa aking TikTok account, si Gloria Cagastian Villanueva. So, yun nga po yung sinasabi. Iyan po ay sin- sinabi ko dahil nga kasi sa aking quiet time, uh, na may sinasabi po ang Lord. Bakit, bakit gusto nila na maipabagsak ang ating president? So, yan po yung <laughs> isa yan sa mga sinabi ng Panginoon sa akin kaninang umaga, no? October thirty-one ngayon, twenty twenty-four. At kasama yan ng isa ko pang vlog, no po. Ito ang sabi ng Lord, no? Sabi niya dito, sabi niya, anak, nais kong iyong malamang marami sa inyong pamahalaan ang patuloy na gumagawa para ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay maipabagsak. At tinanong ko, mismong, mismong nasa pamahalaan ang gusto magpabagsak sa kanya, Lord? Tapos alam niyo, sabi ng Lord, oo anak, maraming tagapamuno niya patuloy na naghahangad na siya ay matanggal sa pagkapangulo upang sila ay makapagpatuloy sa kanilang mga ginagawang kontra sa panuntunan ng inyong Pangulo. Ayun pala naman, ano, yung pamun- panuntunan ng ating Pangulo, maganda, no? Para maging malinis ang ating pamahalaan, no po? Pero, siyempre, meron mga gumagawa ng katiwalian, mga nangungurakot. Kaya yun, ito, kinakailang, kaya pala gusto nilang pa, ma, ma, maipabagsak ang ating president para magpatuloy pa rin sila sa mga ginagawa nilang yon, nakatiwalian, ang mga kung ano-ano ginagawa nila na siyempre ayaw ng Pangulo yon, di ba? Pero ito yung sinabi ng Lord, kinakailangan panalangin ninyong ang mga iyan ay mawala sa kanilang kasalukuyang kinalalagyan upang malinis ang inyong pamahalaan. Tapos, so yun po yung ano, yun po yung dahilan bakit gusto nila ipabagsak. Kasi ang, ang pa, ating Pangulo gusto niyang ang ating presi-, ang ating bansa ay umunlad, pumayapa. Kaya siyempre meron siyang mga ginagawang mga hakbang para ito ay maisakatuparan. Kaya lang, yan naman ang ayaw ng mga taong naka, kasama niya sa pamahalaan. Kaya gusto siya ipabagsak.
Grabe talaga, no? Pero, praise God, dahil ang Diyos ang magbubunyag kung sino-sino itong mga taong ito. No po? Kasi ang Diyos, alam niya yung lahat yun eh. Di ho ba? At ang Lord, na, na ating, na kung ikaw anak ng Diyos, eh, pwede siya magsabi sa iyo kung ano. Ah, sa akin kasi, sinabi niya, anak, ikaw ay is-, i-, inassign ko bilang tagapamagitan para sa inyong Pangulo. Yan, sabi ng Lord sa akin. Kaya yun yung dapat niyo ipanalangin. Matanggal itong mga taong ito na naghahangad na ang ating Pangulo ay ibagsak dahil ayaw nila yung panuntunan ng ating presidente. At ang panuntunan yan para ang ating, ating bansa ay umunlad, no? Kasi bakit nga ba na ang hirap ng Pilipinas? Paano? Ang daming mga government officials ang tiwali, magnanakaw, mga ganid, mga linta. Yan ang sabi ng Lord. Sinasabi, <laughs> sabi niya, ibuka mo ang iyong bibig, <laughs> sabi sa akin. Sige po, Lord. Oh, kahit na anong batikos nila sa'yo, sabihin mo. So, yan po. O mga kababayan, mga, mga nagmamahal sa bansa, ipanalangin natin ang ating Pangulo. Kasi, yun nga, ayaw naman natin ang ating Pangulo ay matanggal sa pwesto at pumalit yung mga taong mga ganid, mga, mga magnanakaw, mga linta, mga maganda sa har-, sa, sa labas pero loob bulok, <laughs> ganid nga eh. Kaya patuloy natin ipanalangin yan, no? So let's pray. Lord, sinasaway namin yung espiritu ng pagkagahaman na gumagawa dito sa mga, sa mga nasa pamahalaan ng mga ganid, mga linta. Lord, ibunyag niyo po kung sino-sino sila at mawala sila, dear Father. At saka yung susunod na election, Lord, na kung saan um, mag, um, mag-election na naman, Lord, nawa ang ma-elect ay mga tao talaga may pagmamahal sa inyo, may pagmamahal sa bansa, O Panginoon, at meron pong pagtatapat, O Panginoon, sa aming pong pamahalaan, sa aming pong bayan. Lord, sinasaway namin mga espiritu niyan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayun, so mga kababayan, ha, tandaan po natin, meron talagang <laughs> gusto ng ating Pangulo ay ibagsak dahil gusto nila na magpatuloy sila sa ginagawa nilang katiwalian. So ito ngayon ang inyong lola na nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!